Maaga pa lamang ay nasa restaurant na si Joshua na kanyang pinagtatrabahuhan. Kahit hindi niya pa duty, immune na kasi ni Joshua na palaging pumasok na maaga dahil na rin sa utos ng kanyang mga katrabaho na palagi siyang maagang pumasok para masimulan niya rin ang trabaho ng iba. Waiter lamang ang trabaho ni Joshua, pero nadadagdagan iyon dahil sa mga katrabaho niyang masisipa at masyadong bossy pagdating sa kanya.
Joshua, ang aga mo ah,
sabi ng kanyang manager.
Sige na, simulan mo na mga trabaho mo dito.
Ultimo mong manager ay ganoon ang trato sa kanya. Hindi naman nagrereklamo si Joshua dahil takot din siya at may malalim din siyang dahilan.
Opo,
sagot ni Joshua at nagsimula na. Nagsimula si Joshua sa pag-aayos sa mga lamesa at inupuan. Pinunasan niya ang mga yon pagkatapos ayusin. Sumunod si Joshua sa kusina. May mga hugasin doon na kagabi pa. Maaga kasing umuwi si Joshua at hindi niya akalain na hindi ito hinugasan ng dishwasher nila. Napahinga na lamang si Joshua at nagsimulang maghugas. Halos isang oras siyang naghugas dahil sa sobrang dami noon. Maya-maya nga lang ay dumating ang kanyang mga katrabaho. Nakangisi ang mga ito at tuwang-tuwa dahil wala na silang gagawin. Nag-open sila at dinumog agad sila ng customer. Hindi magkaugaga si Joshua sa pagkilos dahil ang iba niyang kasamahan ay tinatanaw lamang siya.
Patulong naman,
sabi ni Joshua.
Inuutosan mo ba ako?
Maangas itong tanong sa kanya.
Aba Joshua, ang kapal ng mukha mo ah.
Napaatras naman si Joshua dahil sa takot.
Pasensya na,
mahinang sabi niya. Sumapit at lunch at halos wala na siyang maiulam dahil pinagkukuha ito ng mga katrabaho niya. Napahinga na lamang na malalim si Joshua at hindi na ininda yun dahil sanay na sanay na siya. Paulit-ulit ang naging ganoong routine at mas nasanay si Joshua kaya hindi na lang siya kumikibo.
Joshua, payout mo, baka naman,
sabi ni Jepoy.
Magbigay ka na kung ayaw mong ikulong ka namin sa freezer.
Natahimik si Joshua at ibinigay ang kalahati ng sahod niya sa mga ito. Binawasan na nga ng manager nila ang kanyang sahod. Mas lalo pang nabawasan iyon dahil sa mga ito. Wow! Ang kakapal ng mga muka! Sabi ni Cindy. Ito ang bagong cook sa restaurant.
May sarili na kayong sahod. Hinuhututan niyo pa si Joshua. Ang kakapal ng mga mukha niyo.
Huwag ka ngang epal. Bago ka lang naman.
Singhal sa kanya ni Nelly. Manahimik ka dyan kung ayaw mo isumbong ka namin kay manager. Sabi naman ni Barbie.
Gusto mo bang huthutan ka rin namin?
Nakangising sabi ni Leo. Umirap lamang si Cindy sa mga ito. Tumawa ang mga ito bago umalis. Palagi ka ba nilang ginaganon? Tanong ni Cindy kay Joshua. Tumango si Joshua at nagsimula maglinis kahit hindi niya iyon trabaho. Bakit pumapayag ka? Inis na tanong ni Cindy. Dapat hindi ka pumapayag. Kung ako sa'yo, sapakin mo silang lahat. Natawa naman si Joshua.
Hayaan mo sila. May balik din sa kanila yun.
Sagot ni Joshua. Naging mas close nga sila Joshua at Cindy. Si Cindy ang naging tagapagtanggol ni Joshua. Paminsan-minsan ay tinutulungan niya rin si Joshua kapag pinapasa ng iba ang trabaho nila sa lalaki. Napapailing na lang si Cindy sa kabaitan ng lalaki. Iniisip na lang niya na may dahilan si Joshua kaya siya nagtitiis.
Cindy, nabalitaan ko masyado ka nang nangingialam.
Sabi ng manager kay Cindy.
Aba Cindy, ayoko ng ganyang tauhan. Matuto ka sanang lumugar kung ayaw mong matanggal.
Aba, manager, pinaglalaban ko lang naman po ang tama. Masyado mapagsamantala at masiba mga kasamahan namin, sabi ni Cindy.
Isa pang pangingialam mo, magpaalam ka na.
Sabi ng manager. Sasagot pa sana si Cindy dahil sa pagkapikon pero inawat na siya ni Joshua. Nagpigil na lang si Cindy dahil hindi rin siya pwede matanggal at kailangan niyang pambili ng gamot ng kanyang ina. Lumipas ang mga araw at tila mas lumala ang ugali ng mga kasamahan ni Joshua. Pati si Cindy ay nadamay na rin sa mga pang-aalila ng mga ito.
Ayos ka lang?
Tanong ni Joshua kay Cindy. Tumango na lamang si Cindy kahit gustong-gusto na niya makasapak. Ayaw na ayaw kasi ni Cindy na nagpapaapi. Palaban siyang babae, kaya takot din sa kanya ang mga kabarangay nila.
Joshua, yung sahod mo, wala kang makukuha.
Sabi ng manager nila.
Sa susunod ka na sumahod.
Ha? Uh, bakit po?
Tanong ni Joshua.
Naubos eh.
Sagot ng lalaking manager. Naubos? Hindi nakapagpigil si Cindy. Aba, mas malaki na nga ang sahod mo sa amin. Tapos, huhuthutan mo pa si Joshua. Mahiya ka naman. Kaya lumalaki yung tiyan mo eh. Dahil timawa ka eh. Manager ka, pero yung utak mo may ubo.
Ano sabi mo?
Galit na tanong ng manager. Lahat kayo, masyado kayo masisiba. Hindi na makataong ginagawa nyo. Galit na sabi ni Cindy. Ang ganda ng image itong restaurant. Pero sinisira nyo dahil sa mga ugali nyo pang basura. Pinalingan ni Cindy ang kanyang mga katrabaho. Kayo, may kanya-kanya kayong trabaho pero pinapasa nyo lahat kay Joshua. O kaya naman, hindi nyo aayusin. Pare-pareho tayo ng sahod pero hinuhutatan nyo pa si Joshua. Kundi ba naman kayo mga tarantado? Pinalingan naman ni Cindy ang manager. Ikaw naman, nabutangting ka. Manager ka, pero nakikigaya ka sa mga tauhan mong walang utak.
You're fired!
Galit na sabi ng manager. Talaga! Sagot ni Cindy. No, hindi siya matatanggal. Dumating ang ginang na may-ari ng restaurant. Napaayos naman ang lahat.
Ma'am!
Gulat na sabi ng manager.
Gapo, pinagkatiwala ko sa iyo ang restaurant at mga tauhan ko dahil alam kong kaya mo, pero hindi ko akalain na ganito ang ginagawa mo.
Sabi ng ginang.
Ma'am, hindi po totoo yun.
Sabi ng manager.
Nanggugulo lang po yan dahil napagalitan ko. Tanungin niyo man po ang mga tauhan ko.
Sumang-ayon naman ang mga masisibang kasamahan nila Cindy sa manager.
Huwag ka pong maniwala sa kanya, ma'am.
Sabi ng manager.
Maayos po ang nangyayari dito sa restaurant at wala pong nangyayaring lamangan at pasahan ng trabaho.
Hindi totoo yun, ma'am, sabi ni Cindy. Palagi po nilang inaapi itong si Joshua. Kung hindi nga po ako dumating dito, wala yatang magrereklamo sa ginagawa nila. Mahirap ako, ma'am, pero hindi ako sinungaling.
She's right, Mom.
Nagsalita si Joshua. Ikinagulat nila ang pagtawag ni Joshua na mom sa may-ari ng restaurant.
Ako si Joshua Primo.
Pakilala ni Joshua ng formal. Tila naging ibang tao ito bigla.
Anak ako na may-ari nitong restaurant. Naisipan ko na magpanggap na empleyado dahil gusto kong makilala ang mga empleyado ni Mom na magiging empleyado ko soon. Hindi ko akalain na ganito pala kayong lahat. Masyado kayong masisiba at masyado niyong iniisip ang inyong mga sarili.
Napailing-iling si Joshua.
At hindi ko akalain na ang pasimuno ng lahat ay ang manager at magsisilbi sana nilang guide. Masyado kayong unfair. Dahilan para umalis ang iba kahit sobrang kailangan nila ng pera. Ang dami niyong mga sinaktan na katrabaho niyo noon. Pare-pareho kayo ng sahod pero nagagawa niyo pa rin hututan ang mga sahod ng iba at pati sa pagkain ay hindi niyo pinalampas. Ang ganda-ganda ng pagpapatakbo ni Mom sa restaurant. Ang bait-bait ng mami ko. Pero may mga masasamang tao pala siya naging empleyado.
Dagdag pa ni Joshua.
Hindi ko papayagan na ganito ang mga maging tauhan dito. Gusto ko yung mabait, mapagkakatiwalaan, at hindi sakim na kagaya nyo. Pakiligpit ang mga gamit nyo at umalis na kayo.
Nagmakaawa ang mga ito pero tinigasan ni Joshua ang kanyang loob. Masyado ng maraming chance para pagbigyan pa ang mga ito.
Cindy, ikaw na ang bagong manager.
Nakangiting sabi ni Joshua sa babae.
Napahanga mo ako sa kabutihan loob mo. Kaya alam kong magiging mabuting manager ka.
Hindi naman napigilan ni Cindy ang sarili at nayakap si Joshua dahil sa sobrang saya. Hindi pa rin siya makapaniwala na ito ang anak ng boss nila. Naging manager si Cindy sa restaurant nila Joshua at nagkaroon sila ng mga bagong hiring. Naisip ni Cindy na ang mga i-hire nila ay ang mga special child ng mga tao. Pumatok naman ang ideya niya at mas dinarayo pa siya. Gusto rin kasi ni Cindy na i-promote ang ganoong bagay dahil ang kanyang ina ay isang special child. Kapag may umaaway sa mga tauhan niya ay todo rescue si Cindy. Magtataray siya kapag sobrang mali ang mga customer, pero magsasorry naman siya kapag ang mga tauhan niya ang may mali.
Bilib na bilib ako sa iyo, Cindy.
Nakangiting sabi ni Joshua.
Bukod sa mas lalong naging matunog ang restaurant natin, nakatulong ka pa sa mga taong special child. Nabigyan mo sila ng lugar sa mundo. Napatunayan mo na may halaga sila at mali ang ibang tao ang tinatawag silang walang silbi.
Naranasan ko kasi na masaksihan ko kung paano kutyain si nanay, sagot ni Cindy. At saka, mas mababait pa sila kaysa sa mga normal na tao. Huwag kang mag-alala, sir, Joshua. Hindi ko sasayangin ang opportunity na binigay niyo sa akin. Palalaguin ko pa ng bongga itong negosyo niyo. Natawa si Joshua.
Masyado kang formal. Pwede mo naman akong tawagin Joshua na lang.
Tumango naman si Cindy at mahinang natawa. Nahiya na kasi siya kay Joshua nang malaman niya ang totoo. Mas nahihiya pa siya kapag naalala niya kung paano niya hampas-hampasin noon si Joshua at sigawan dahil naiinis siya dito dahil pumapayag itong magpaape. Mas lalo pang nasaksihan ni Joshua kung gaano kabuting tao si Cindy. Madalas itong magbigay ng mga hindi nauubos sa pagkain sa restaurant sa mga tao sa lansangan. Hindi akalain ni Joshua na makakatagpo siya ng kagaya ni Cindy na may ginintuang puso dahil sa paghanga kay Dalaga, hindi niya napigilang mahulog dito.
Gusto kita, Cindy.
Nakangiting sabi ni Joshua sa babae.
Hindi ko na napigilan. Habang nakikilala kita, mas lalo lamang ako nahuhulog sa iyo.
Nagulat si Cindy sa sinabi ni Joshua. Hindi niya inaasahan ang pag-amin nito. Akala ko, ako lang ang nagmamahal sa ating dalawa, sabi ni Cindy. Gusto rin kita, Joshua. Nagkahiyaan ang dalawa, pero hindi kalaunan ay napatawa na lamang sila sa isa't isa. Nagkatuluyan nga si Joshua at Cindy. Naging tandem sila sa pagpapatakbo sa restaurant dahil ibinigay na ito ng ina ni Joshua sa kanya. Kinailangan pa nilang ipaayos ang restaurant dahil mas dumadami pa ang customer ng dalawa. Nakilala din sila bilang good couple at na-feature pa sa isang magazine. Sobrang daming natatanggap ni Cindy na blessings. Hindi niya akalain na sa simpleng paglaban niya at pagtanggol niya kay Joshua ay magdadala sa kanya ng maraming biyaya. Nay, kumusta ang therapy? Tanong ni Cindy sa ina. Naipate-therapy na ni Cindy ang ina dahil sa daming biyayang tumatanggap sa kanya at sa tulong na rin ni Joshua. Nag-thumbs up lamang ang ina ni Cindy at itinuro ang kanyang litratong nasa magazine. Napangiti naman si Cindy at niyakap ang ina. Mahal na mahal ni Cindy ang ina dahil kahit may Down syndrome ito, ay pinalaki pa rin siya nito at minahal. Nagkaroon ng branches ang restaurant ni Joshua at kasabay nun ay ang pag-iisang dibdib ni Joshua at Cindy. Nagsilang agad ang dalawang supling si Cindy at masayang masaya ang dalawa dahil nakuha naman agad ng mga ito ang kabutihan loob nila. Sa murang edad kasi ng mga bata ay nasaksihan na nila kung paano tumulong ang mga ito at makipagkapwa-tao.
Palagi pa tayo magkasama sa tagumpay, sabi ni Cindy sa asawa. Maraming salamat at dumating ka sa buhay ko. Maraming salamat dahil tinanggap mo ako, Joshua. Habang buhay kita mamahalin.
Cindy, ikaw ang pinakamabuting babaeng nakilala ko. At masaya ako dahil dumating ka sa buhay ko.
Tugon ni Joshua bago halikan ng asawa.
More success at blessings pa sa ating dalawa.
Tumango si Joshua bago sumandal sa dibdib ng kanyang asawa. Makapangyarihan talaga ang pag-ibig. Hindi mo akalain na ang taong makakasama mo pala habang buhay ay baka ang taong tinutulungan mo at pinakitaan ng kabutihang loob. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!